So pag-usapan natin, mga kaibigan, yung lumalabas ho na issue ngayon dito kay Sunshine Cruz at kay Atong Ang, no? Pero bago natin yan ipagpatuloy, makikiusap muna ako ng isang like at subscribe sa ating channel. Maraming salamat po. Alam naman natin na ngayon ay on public na o nakikita na natin sa publiko na talagang meron ng ugnayan, no? O magkasintahan na girlfriend at boyfriend etong si Sunshine Cruz at si Atong Ang. Wala naman ng problema yan kahit kanino dahil free naman si Sunshine Cruz. Do meron pa rin silang connection ngayon ni Cesar Montano dahil sa kanilang tatlong anak, eh wala na yung problema, may kanya-kanya na silang pamilya. Pero sometimes nagkikita naman sila bilang isang reunion or family bonding. Kahit kasi may iba na si Sunshine Cruz, etong si Cesar Montano ay hinahanap pa rin ng mga anak nila, no? Sana clear po sa atin yan. Ngayon, mga kaibigan ko, may lumalabas na issue ngayon. Kung naratandaan nyo at kung kilala nyo yung magandang anak ni Sunshine Cruz na si Angelina Cruz, nagkaroon ng issue at balita na ito nga daw po ay nalalapit, no, o nalilink dito sa kinakasama ni Sunshine na si Atong Ang. May mga lumalabas na balita, eh baka meron daw controversial or may nangyayari daw na hindi alam behind the scene. Tignan nyo mabuti ito, mga kaibigan. Etong si Atong Ang ngayon ay tumatayong padre di pamilya dito nga po sa tatlong anak nitong si Sunshine Cruz, no? Yung gaganda, puro babae yan. Pero alam naman natin, eto nga si Atong Ang sa edad na 68, eh talagang lapitin to o mahilig to ma-attract. Mabilis to ma-attract sa mga magagandang babae. So hindi naman natin sinasabi o hindi tayo nagsasalita ng tapos dito na may ugnayan nga. Pero nalilink daw, ibig kong sabihin dito, parang itong si Atong Ang ay nagkakagusto nga, no, dito sa anak ni Sunshine na si Angelina Cruz. May mga update tayo dyan. Itong anak niya si Angelina Cruz, 23 years old pa lamang yan. Ngayon, ang sinasabi ko sa inyo, mapagkakatiwalaan ba itong si Atong Ang kung sakaling isang padre pamilya o magkasama sila sa bahay, nandun mga anak ni Sunshine, mga dalaga? So para sa akin, medyo alanganin yon. Mas maganda, separate na lamang, magsimula na lamang ito si Sunshine na gusto niyang kasama o kasama niya itong si Atong Ang. Alam niyo, pag nalaman ito ni Cesar, yung mga ganitong update, talaga magagalaite itong si Cesar Montano. Magagalit talaga siya dahil syempre, alam niyo, protektado niya yung mga anak niya, no? Mga babae yun, tatlo yun. Protektado niya yun kahit saan, sa mga kaibigan, sa mga umaaligid na mga manliligaw, mga lalaki, syempre, talagang poprotektahan niya. Kilala natin si Cesar Montano bilang isang matapang po na ama, no, sa kanyang mga anak. Parang ang stepfather na lang na darating o mangyayari itong si Atong Ang kung sakali nga magpakasal, no, itong si Sunshine Cruz at si Atong Ang, mga kaibigan. Recently, nakita naman natin sumakay na magkasama itong si Atong Ang at si Sunshine Cruz sa helicopter, no? At nagulat tayong lahat, ganun na pala ka-intimate, no, yung kanilang pagsasama o pagde-date nila. Alam nyo, si Atong Ang napakayaman yan, mga kaibigan.
Businessman yan mga idol, no? Ito naman si Sunshine Cruz, alam niyo naman, dating artista pero may mga businesses din. So walang problema sa kanila yon. So nasa sa atin na lamang kung maniniwala tayo sa ilang mga update na lumalabas. Pero para sa akin, hanggang walang matibay na pruweba, huwag natin paniwalaan yung issue na sinasabing ginalaw nga daw ni Atong Ang itong si Angelina Cruz. Yan muna ang update natin for today and please huwag kalimutan mag-like and subscribe. Maraming salamat po.